Marami pa to dito eh, mga bahay dyan. Pero mas marami to sa bandang kanan.
Tuloy-tuloy ang ulan.
Alam nyo ba na marami pang mga kailangan mabigyan ng relocation dito sa Manila? Lalo na itong mga nakatira sa Estero. Ito po yung Estero de Magdalena. Itong kaliwa, ito na yung unang na-demolish yung mga bahay at nabigyan sila ng relocation. Itsura nito, may linear park na siya. Pero dito kasi may ginawa ng project. Yan po yung pag-i-improve nito, paglalagay ng steel sheet pile, kumbaga para yung tubig mas mag-improve yung flow. Pero sa kanan naman, habang ginagawa itong project, meron pang mga natitirang barong-barong dito. Marami nagtatanong bakit hindi pinarelocate muna bago gawin yung project dito. Ngayon kasi alamin natin yung sitwasyon ng mga nakatira dito, kung lumala ba yung pagbaha nung nagawa itong project. At ito po yung Estero de Magdalena ngayon, no? And ginagawa na rin pala itong flood control project niyan dito sa Estero. Natitira mga bahay sa kaliwa, tapos dito naman sa kanan. Ito yung mga natanggal ng mga unang batch ng mga bahay. Tinatapos na rin pala yung kwan dito, flood control. No? Kaya nagbabaon sila ngayon dito ng steel sheet pile. Ayan, dito sa mga kabayan. Ito, hindi pa sila na-relocate. Marami pa to dito eh, mga bahay dyan. Pero mas marami to sa bandang kanan, mga bahay nila dyan. Yung sa kabila naman, ito po yung merong pumping station. Meron ding mga bahay to dito, pero ako na sila, natanggal na. Ayan, ito yung una nagawan. Meron din mga bahay dito dati. Yung sa kabila, mas masikip yun kasi maraming mga kandun nakatira eh. Ayan, ito yung pumping station. No? Ano yung panahon ng tagulan na, kaya matapos dapat to. Yun, no? Mga bahay dito. Mapapansin ko dito na eh, parang puspusan na yung kan ngayon. Itong flood control. Binabaha ba dito, ma'am?
Opo. Tuloy-tuloy ang ulan.
Ah, so pumapasok yung tubig dito sa kanya, dito sa pathway, ma'am.
Oh, dito, pumapasok sir.
Pumapasok dito.
So, ang kon pala dito, ma'am, tinanggal na para tong... Dati may kon dito eh, yung parang pantambayan, ma'am, di ba? Yung naka-extend. Panghigaan, tinanggalan nila.
Tanggal na nila.
<laughs> So, kung to, steel sheet pile yung nilalagay nila ngayon dito. Pero walang kon dito, relocation na binanggit.
Wala pa nga. Wala pa sa ngayon.
Wala pa.
Yan ba yan, sa gumagalaw na yung dito, flood control project. Hanggang saan po yung baha dito, ma'am?
Dito pumapasok ang tubig pagka umulan.
Dito sa daanan nyo, bumabaha talaga dito.
Oo, kahit doon sa loob.
Pumapasok sa bahay.
Pumapasok ko.
Sige.
Kasi hindi binubuksan yung daan na doon sa dulo, may nakaharang. Yung ganyan na ginawa, pag hindi nabuksan yung tubig, mahirap umabot.
So ito ngayon, ma'am, mag-i-improve na to kasi meron ng kon dito. Harang na.
Ay, hindi rin ho. Paano yung tubig dito na...
Sa kabila na yun, natanggal yung mga bahay dyan, di ba? Di ba may nakatira dati dyan?
Oho.
Anong tao ngayon nalipat sila dyan?
259 yan.
2018 pa ba yan?
2017 yata.
17, panahon ni Duterte pa.
Ni Rhea, building na naghiwalay.
Saan sila nalipat yung mga nakatira dyan?
Sa meron sa Bulacan, sa Garay, sa Panay.
Pero dito sa inyo na yun, wala pang relocation dito, binabanggit.
Meron na rin ho dito lahat yung iba. Konti na lang wala.
So meron ng binanggit kung saan kayo malilipat?
Hindi ko ho alam sa mga huli.
Wala pa. Sige, sige.
Kasi
Dito, kung anong hanap buhay nyo dito, Manay?
ay wala na akong trabaho sir.
Wala na.
Senior.
Yan ba yun? So ito yung daanan nila ito, naro.
Kaya kami
So literally parang kon malita yung daanan nila. So halos dito na yung kon nila. Oh. Ito yung mga extension nila.
15 years.
15 years na.
Kasi dun po kami galing eh.
Sa kabila.
10 taon po kami rin dito, mga 5 taon. Kahit anong bagyo, bagyong Ondoy, bagyong et cetera, et cetera. Kahit ano, hindi kami binabaha.
Eh, hindi, ano ba, barado kasi
Kasi barado po ron.
Barado. Pero meron ng pumping station dito, ma'am.
Oo, nilagyan po ng harang.
Meron ng pumping station dito, ah.
Yan yung ginagawa nila. Tapos, pag umahon yan, hanggang dyan lang. Magtatalo na yung mga anak ko.
Bigyan ng relocation mo na bago kwan.
Meron po, may relocation talaga po talaga kami.
Meron na. Saan yung relocation, ma'am?
Depende kung saan po ang ano, kasi ayaw magpapasok sa Cavite. Meron talaga relocation. Yung mga iba kasi na Opo, ganon.
Sa Cavite or Bulacan. Pero wala pang petsa kung kailan, ma'am.
Opo, matagal na kami dito.
Nga ba na?
Oo, dati hindi naman kami binabaha eh.
Kala ko nga malilipat to sa...
Magtanong po kayo lahat ng tao dito, hindi kami dati binabaha dito. Mula nung 5 taon na later ako nakatira rito, hindi binabaha ngayon lang. Mula nung yan yung ginawa na yan, yun o.
Ngayon na marami ang tao dito.
Sir.
Oo.
Kita nyo po. Nakikita nyo lang, dito lang maluwag.
Di pa lahat na-relocate kasi dito eh.
Doon, pasikip ng pasikip.
Eh, konti na lang ang hindi na-relocate dito eh.
Pero dapat kon, ma'am, dapat pag may ganitong project, ililipat mo na dito.
Ilang piraso na lang.
Pat.
Bakit daw hindi magawa yung paglipat niya dito?
Konti na lang kami rito, sir.
Ha?
Konti na lang kami rito. Marami din ang nagbalik.
Konti lang?
Konti lang po kami rito, kaya lang marami nang galing.
Ha, konti lang marami. Yung mga nagbalikan galing doon. Eh, meron na pala silang kan, relocation.
Oo, kami na lang po ang wala. Eto, wala to. Yan, yan, matanda na yan, wala.
Sa kan kayo, sa Cavite kayo, or Bulacan.
Kahit saan po, basta may mapapagyabang kaming bahay.
Hmm.
Hindi naman po kami namimi. Ayaw namin doon, sir.
Yung binondominium.
Ayoko doon.
Bakit, ma?
Oo, maganda.
Kaso lang yung iba nga na-relocate eh, bininta yung mga bahay.
Magbabayad kami buwan-buwan. Buwan-buwan 2,000. Tapos pag hindi kami makabayad, babalik din sa amin. Asan yung lupa namin? Wala.
Bahay nila.
Gusto namin yung kahit probinsya, basta masasabing amin.
Sure na. Kaya, yun lang malayo. Malayo kayo dito.
Sir, mahirap, malayo, pero wala pong trabaho na talagang hindi nahirapan. Lahat po yan nahirapan.
Hmm.
Lahat yan nalalayuan. Mas nahirapan nga kami rito yung amoy niyan. Pag naamoy mo yan.
Ah, so dito, ma, malakas yung amoy dito.
Ay, opo, natural, eh, ilog yan eh.
Hmm.
Sisingaw at sisingaw yan. Ang lawak niyan eh. Kaya nga tignan niyo po, nakasealed yung mga paaralan.
Saan? Ha?
Ayan, nakasealed po yan, mga salamin po yan. Yan, bintana lang po yan.
Yung nailagay dito doon sa Goodnight.
Nakasealed yan eh.
Ah, so dito, school pala to.
Opo, Shanghai yan.
Ah, so ginawa nilang paraan.
Kami
Eh, paano yung aircon? Makapasok yung amoy.
natira.
Yun, tsaka madali masira yan pag malapit sa ilog. Kaya nga pinasok nila oh, sa building nila yung aircon.
Eh.
Nakapasok po.
Yung harap niyo pala, school pala to, ma'am.
Opo, tsaka to. Ito po.
School din.
Opo, sa Stephen. Puro ano po, mga private.
Private. Okay, sige, sige. Kaya ba, ito po yung kanila dito. Talagang napaka narrow ng kanilang daanan. Yan. So ito parang mga extension ito siya dito. Yan. Yung talaga. Abangan nyo yung part 2 nito. Dito may pakita ko sa inyo kung gaano mas masikip na yung daanan. Papunta na to sa may Recto Avenue. So ito po yung mga kabayan dito sa Estero de Magdalena. So palit ng palit ang kanilang daanan ng tubig, no?